Ulit mga ka-AgriTipid, ngayong araw December seventeen, twenty twenty-three. At ito, nandito kami ngayon maaga, alas sais. Ay kanina pa, pero alas sais sinimulan namin itong kwan, pinaliwanag muna namin. Gagawa tayo ng punlaan na may sukat na one meter lapad. At yung pagganon niya, nasa hanggang doon, nasa kwan ito, twenty-five. twenty by twenty-five yung kwan nito. Uh, one meter by twenty-five yung haba niya, yung lapad ay one meter lang. Tapos i-plus nyo pala mga ka-agri yung kanal. Kaya pag nagsukat kayo, parang ganyan yan ginagawa ni Pinsan James yan. Ipasok nyo dito, tapos magganyan kayo, uh, kanal one feet, tapos one meter yung lapad, ganon. Ayan. Dokumento namin para makita nyo, para masundan nyo yung mga beginner sa atin sa pagpaparming. Ayan. Tapos ito, bakit may tulos tayo dito? Meron din tayong tulos doon para makikita natin, may guide tayo pag hinila natin yun uh, container. Ayun yung container natin para tingnan nyo mas mabilis, mas straight, madali lang iganon. Pagkatapos niyan, ipapalitan natin pataas konti para just in case uulan ng malakas, yung daloy ng kanal natin maayos, madidrain kaagad dito. Tapos, ang purpose ng kanal para hindi tumigas yung punlaan ninyo. Yan, kamang punlaan para pag binunot ay malambot, mayroon pa rin, ilalagyan pa rin natin dyan ng tubig. May, may iwan mga tubig dyan, ganun. Pag nagpa, uh, kwan tayo, pag nagpapasok tayo ng tubig, mayroon at mayroon tubig dyan sa kanal. Yan ang uh, magpapalambot sa kwan natin, sa punlaan natin. Ayan, mamaya yan, straight na straight na yan kasi papalitan natin. Ayun, nandun si Pinsan James. Ayan, tignan nyo yung hinila ko. Ako ang naghila kaya kuwan siya naman ngayon. Hinihingal ako ngayon. Idodokumento natin para makita ninyo. Ayan. Ito yung, ayan yung proseso talaga ng hybrid. one meter lang. Bakit one meter? Hindi two meters. Para hindi titigas yung punlaan ninyo. May proseso yan kung bakit pinag-aralan na yan, kung bakit ganyan yung punlaan. Huwag masyadong malapad. Para yun yung purpose niyan, para walang transplant shock. Pag binunot, hindi natanggal yung mga kwan, putol-putol. Ayan. Pinsan James, ayan. Yung damo dyan, tatanggalin din natin yung tatapalan. Ayan. Yung damo sa ginawa nating kanal, yan, double kanal na tayo para matrap natin yung nagpapatubig doon. Hindi papasok dito sa punlaan natin. O, ganun.
Okay. Yan, pause muna natin at tignan nyo kung paano yung paghila namin. Ayan. Okay. AgriTipid, puntahan nyo YouTube channel natin, AgriTipid P H, para palagi kayong updated. I-upload natin ulit ito sa YouTube natin para masundan nyo. Kasi sa Facebook hindi niya kaya mag-upload ng malaking files. Sa YouTube lang ay talagang uh, kahit malaking files ay kaya niya. Okay. Pause muna natin. Dito na natin pipis yung camera para makita nyo. Ganyan lang, di ba? Kadali. Kasi kung wala kayong tulos, yung gagawin nyo punla, hindi siya accurate. Liko-liko yan. Pag na, uh, liko, baliko yung kanyo, yung unang nagawa ninyo, sunod-sunod na yan. Kaya kailangan yung unang stick dito, partner doon, ay tignan nyo ng mabuti kung straight. Pwede pa lang. Eh, baka S L H G kabel ta dito. Ah, distansya ang tata baka di pagkwata. S L H G baka dito dito. Baka dito tama. Kanya. Oh, ito yung kanal natin na daluyan naman doon kung tumatagas yung patubig doon sa harap. Kaya ginawa natin yan. Sige. Yan, tignan natin si Pinsan James. Ihilahin niya yung kan para makita nyo. Ayan, at least uh, mayroon siyang guide. Nakikita niya yung tulos doon na ilinagay niya. Ayan, tignan nyo kung gaano kaganda yung punlaan natin pag may guide. Kita nyo? Oh, di ba? Ganun kadali. Gagawa tayo ng paraan, mga ka-agri, kung paano natin mapabilis yung trabaho natin, mas accurate. Hindi yung gumagawa tayo ng punlaan na parang tinatamad lang. Ha? Sige, okay lang ata. Mapidot to atan. Ayan. Mapandan to di kanal lagi tan. Yatan tula kanal ti kwan. Okay. Ayan na. O, di ba kadali? Straight na straight. Hmm. Panoorin nyo. O, pagbalik niya, mayroon din tulos doon. Ganun lang kadali yung kuan. Matagal na natin ginagawa ito mga ka-agri. Ayan. Kaya at least sa susunod, alam na nung pinsan natin kung paano yung diskarte natin. Tinuturo na natin kasi hindi natin kanyan na magre-retire din tayo talaga sa pagpaparming. Lalo't abangan nyo, iikot tayo da sa Los, Los Bimin para ihatid ang magandang balita sa ating mga ka-farmers. Puntahan natin, kung papalarin tayo, puntahan natin yung mga kasamahan natin sa AgriTIPSpid P H para paanihin natin, tignan natin yung sitwasyon ng kanilang sakahan. Ayan, kita nyo? O, kadali kung may guide. O, mas mabilis, di ba? Kung may guide kasi mga ka-agri, mas mabilis ang pagtrabaho natin. O, ayan. Tapos ako naman, ilagay na natin yung para makita nyo. Dito na lang. Yan. Ito, natira, punlaan natin ng S L eight H ito dahil tatlong variety tayo. Tapos yung ito, dito banda, S L twenty H. Tapos yung isang variety dito na pangkwan natin sa kon. Dapat may comparison pa rin tayo ibang, uh, ibang hybrid company para mapakita natin yung magandang itatanim. Oh, sige. Oh, yan, maglalagay na tayo para continuous. Yan, panoorin nyo. Yan. Ganun lang, ka-agri. Huwag yung tag-isang metro, linagay nyo ganon. Wala kayong kanal. Masyadong masikip yung panyo. Punlaan nyo, dapat maglagay na kayo, ganyan. Tansyahin nyo na yung one feet, yun yung kanal ninyo. Tapos ganon. Oh, kita nyo? Oh, ganun lang. Madali. Para maganda naman yung punlaan nyo. Kung kung eh, presentable naman. Mag, uh, medyo maaakit konti yung kanyo, yung amo ninyo. Pag ganyan yung trabaho ninyo, baka dagdagan pa lang sa sakahin ninyo. Bonus. So, ganun lang. Ito, pwede na natin tanggalin to kasi natapos na. O, ngayon, nandun si Pinsan Jay, papartneran na niya yan. O, di pagpunta niya dito, dire-diretso. Ganun lang kabilis. Kahit maluwang yung punlaan natin, mabilis lang, nandun siya. O, tapos na natin yon. Tignan nyo doon, papartneran niya. Ganun yan. Tapos hihilain ulit. O, nandiyan siya. Okay, tignan nyo. Tayo mga agri, gagawa tayo ng paraan. Maraming paraan. Bago kayo lumusong, inisip nyo na yan. Isipin nyo na yung bawat galaw. Kung saan mapapabilis. Kung saan mabilis, accurate, maganda. Ganun yung pagkuhan natin.
Para naman, sinabi ko nga, kung mabait pa yung taga uh, kanyo, amo nyo sa sakahan, baka matutuwa yun. Mas uh, dadagdagan niya yung ibibigay sa inyo. Okay, tayo naman yung maghihila. Ayan. Paroonin niya. Ayan mga kagri. Sukat nito one meter by twenty-five. Yan punlaan na ito sa S L. Bali thirty ito eh. thirty yung haba nito. O, tignan nyo. O, pakita ko sa inyo kung gaano kaganda kung mayroon kayong diskarte. O, di ba? Kita nyo? Ganun kaganda yung kuwan natin. Mm. Yan. I uh, hope may napulot na naman kayong uh, aral. Ito, ginagamit natin na container na to. Nandito na to, hindi ko na tinatanggal yung laman nito. May laman na maliit na bato at buhangin. Kasi ito ginagamit natin sa sabog tanim. Yung pangkanal din.
Okay. O yan, yung ginagawa natin, napakasimple. Pinasimple natin na maganda. Hindi yung nahihirapan ka dyan, ang tagal mong gumawa, wala kang guide. Napakapangit pa nung ginawa mo. Kaya tayo, napakasimple, hindi tayo ganun na pagod na pagod gumawa ng uh, punlaan kasi yan, pag hindi nyo sinamahan ng diskarte, matagal yung trabaho ninyo, pangit pa yung ginawa ninyo. Kita nyo? Ganun mga ka-agri. Slowly but surely, accurate at maganda. Diba? Wala tayong pagmamadali. Pero yung natrabaho natin, mas mabilis. Kasi ginamitan natin ng diskarte. Ito nga niya sa iyo, Eh pero kasta na pa lang tanong ah, makaunong ganun basit eh. Ito ng salita. Ganun nga tanong. Ito, sukat na eh.
O, di ba? Dapat ina, hindi pa tayo inabot ng thirty minutes. Tingnan natin yung kuwan, ayan. Lalo na pag hindi tayo nag-uusap, mas mabilis. O, tingnan nyo. Sakto. Yan, ganyan ka-accurate yan. Tingnan nyo. Dalawa pa dito, sakto. May espasyo tayo sa gilid. Yun yung pinakakanal natin kasi para matrap natin yung tubig nito. Eh, pag pinatubigan natin para hindi pupunta sa punlaan natin. Ayan. Ganun lang, mga ka-agri, kabilis yung pamamaraan natin. So, ayan. Kita nyo ba? Mm, diba? Slowly but surely, pero accurate. Hindi tayo nagmamadali, pero mabilis. Unlike sa hindi mo sinamahan ng diskartehan, aabutin ka ng siyam-siyam dyan sa paggawa pa lang ng kanal. Pangit. Pangit pa, tapos abutin ka ng ilang oras yan. Hindi mo mapapalabas yung magandang kanal. O, ganyan lang. O, di ba? O. Tapos, o, sakto yung espasyo natin. Mm. May espasyo tayo sa gilid para sa kanal dyan, pang trap natin dyan sa kabila. Ayan, ilalive na natin para hanggang matapos para makita nyo. Abangan nyo ito sa YouTube channel, upload natin. Paano ang paggawa ng tamang punlaan na may diskarte, mabilis, maganda na punlaan.
Okay, tapos na. O, tignan nyo, disc brake. Ayan. Masaya kaming ibinahagi sa inyo. Ito naman, pag ganun tayo mamaya, para sa S L H, yung huli natin binabad. Kasi nagkulang tayo ng punla dahil sa maraming lumutang sa isang variety. Halos ten kilos yung ampaw ng isang variety na binabad natin. Hindi na natin papangalanan. Ayan. O, di ba? Ganyan lang. Okay. Nandito si AgriTipid. Handang tumulong sa inyo sa anumang oras. I-P M nyo lang ako sa Facebook account AgriTipid P H para may add ko kayo sa group chat ng AgriTipid P H para masundan nyo ang aming ginagawa doon. Ang gaganda na ng palay ng mga nauna sa twenty plus days, sa thirty days. May suwi na yan na thirty. May twenty days pa na natitira yung variety na kon, kaya baka mag-average sila ng sixty sa protocol natin sa AgriTipid P H. Okay? Sharing is caring. Maraming salamat. Happy farmers. O, di ba? O, anong masasabi nyo sa ginawa namin ni Pinsan James? Ganyan lang kabilis. O, di ba? Lumutang yung kanal. Tapos yung laman pala noon, hindi ko na nako nakalimutan ko, kalahating bato-bato yon, pinagsalandrahan pwede. Tapos kung magaan, pa, pwede nyo lagyan ng tubig. Lulutang yan, depende sa uh, kaya nyong hilain. Para lalalim din. Huwag nyong hilain na magaan yun, wala rin, hindi lalabas yung kanal. Okay? O, tignan nyo. Ilang oras pa lang, o, fifteen minutes, tapos na. Ganyan kaluwang. May sukat yan na twenty hanggang doon. Lapad sa twenty-five dito, pa lapad niya. Plus ito kasi thirty na doon. Yung pagkuha na natin yan sa fifteen kilos ng S L eight H. Tapos yun, magkatabi sila S L nineteen H doon. Abangan nyo na lang kung anong variety yung ilalagay natin dito. Target yield natin dito three hundred per hectares. Maraming salamat. Bye bye.
Man mga kaagri ay papakita natin kung paano yung gagawin natin saglit kasi mag-church tayo. Ikuan ko lang saglit para makumpleto yung videos natin na paano kayo gumawa. Tapos na tayo gumawa ng kamang punlaan, nakanalan na natin yan. Ngayon naman ipapalitan natin. Ayan. Sampulan ko lang kasi maaga yung church natin. Ayan. Para masundan nyo. Ipakita natin. <clears throat> O, para mapabilis na naman, kailangan mayroon kayong ganito. Ayan, eh, kanina ko lang inayos ito. Meron akong, ayan, half inch by uh, ilan ba? One and a half ito. Lapad. Basta yung pwede nyo pampalitan na magaan. Mm. Kita nyo? Ito yung binili lang natin dyan sa market. Ito, double purpose. Pag natapos na tayong gumawa ng punlaan, magagamit natin itong fork na to ta panglinis. Ayan. Pakita ko lang sa inyo saglit. Ngayon, ganito. Ganyan muna, may tubig. Saka natin tanggalin, i-release unti-unti pag natapos na tayo. Or kung bukas pa tayo magpapa mag bukas pa tayo magsasabog, kailangan may tubig pa rin. Kaya tsaka na lang tayo mag-train kung magsasabog na tayo. O, ganyan lang oh. Kayo din nyo yung kanal, at least may pan na. O, ganun lang kabilis. Diba? Ita itaas ninyo para o kahit ulan ng ulan, hindi malubog yung uh, punlaan ninyo. Tapos hindi titigas yung punlaan ninyo kung may uh, kung may kanal. Yan yung purpose niyan, kanal. Paglagyan ng tubig para hindi titigas yung punlaan ninyo. O, diba? Kabilis. May habang one meter to.
O, diba? Mabilis, wala tayong kahirap-hirap. Subukan nyo kanyan, hindi gamitan ng diskarte at abutan kayo ng siyam-siyam. Sa paggawa pala ng punlaan niyang ganyang kaluwang na punlaan, ay hindi nyo kakayanin yan mga ka-agri. Eh, see? Oh, tapos na. Yan, sinampol ko lang sa inyo para may dokumento tayo. Ito, one meter ito. Mm. Kita nyo, pakita natin lahat sa inyo para masundan nyo. Sakto yan, one meter. Pwede nyo rin pangsukat. Dito dati pinangsukat ko, ganyan. Yan, tapos magkuhan kayo ng ganyan. Sukatin nyo, tapos sandangkal at one inch, one feet na yon. Okay. Sharing is caring. Okay, live ba? Ayan, nandun naman si Pinsan dito, nag, nag-aayos ng kanal na doon. O, yan o. Ganyan lang kabilis. Tapos, yan, may ilalagay tayo dyan na pampalambot pa. Abangan nyo na lang sa susunod. Kasi kulang na tayo sa oras, at least na ipakita ko na sa inyo. Maraming salamat.
Ginawa natin para sa S L eight H. Ayan, tingnan nyo yung punlaan natin, di ba? Kabilis natin ginawa, pero tingnan nyo naman yung kwan yan. Lalo pag naipalitan natin yan, di mas pantay na naman, lutang na lutang yung mga kanal. Okay, hope na natututo kayo sa atin kay AgriTIPSpid P H kung paano mapabilis ang trabaho sa maganda quality na pamamaraan sa may tamang diskarte at mabilis. Maraming salamat. Ayon si Pinsan James, iiwanan na natin siya. Nandiyan naman yung backup niya, si tatay. Parating kasi mag-church tayo. Ayan, tignan nyo. Ganyan lang naman kabilis yung paggawa natin ng punlaan. Kahit gaano pa kaluwang yan, magagawan at magagawan natin yan ng paraan para maging maganda. Sabi ko nga sa inyo, accurate. Slowly but surely, pero tignan nyo yung resulta. Ayan, tapos napakabilis, hindi yung gagawa tayo ng punlaan na ang tagal mo nang ginawa kasi hindi mo ginamitan ng diskarte. Tapos hindi pa ganun kaganda. Kaya sumasablay yun sa pagpupunla pa lang, sablay na. Pag sa simula yan, land prep, sablay na. Mahirapan tayo, maraming gastos. Mahirapan tayong abutin yung target yield natin. Okay, sharing is caring. Magandang uh, happy Sunday sa ating lahat. Happy Lord's Day. Maraming salamat. Let's go. Church muna bago ang lahat.